basin mudako pa ang maong gera basin kung uh, mulaban o niya ang tagalain nga nasod mulaban sa Iran so uh, posible nga mudako ang gera kay gera sa Israel o Iran ya yeah. na apil pang US basin og sa napailain nga nasod nga mulaban sa Iran so nasay mulaban nga uh, laing nasod sa uwan unsa pa nang nasod nga mulaban sa US pod mo na higingon mga par nga ma, uh, posible nga mahitabo ang World War 3 so mayong adlaw kanatong tanan mga par o uh, welcome back sa atong channel so daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta o sa inyong pag uh, subscribe sa akong channel and then sa mga viewers na ako nga wala pa subscribe, paliho kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga upload nga mga video reaction. So karon mga par anong ato ning hisgutan ato ning uh, uh, balik-balikan kaning nahitabong agera uh, sa Israel sa ug Iran mga par kay uh, niapila niapil apud ra ba ang Amerika aning gubata. kinsaman ang unang nitira mga par? Ang unang nga nitira ang Israel. Giunahan nilag tira ang uh, Iran kay matud pa sa Intel sa Israel nga ang taga Iran nag uh, himo sila og mga nuclear bombs og naangat to sa ilawom sa yuta Ka kada nasod gun mga par naam ni mga intel ang kanin Pilipinas mga par na natay mga intel pero wala na pahibaw og kinsa na sila nga mga intel so ang intel sa uh, Israel nagpahibaw nga to sa ilaha nga ang taga eran naghimo sila og uh, nuclear bombing ngadto sa ilawom sa yuta kuyaw kay mga parke kanang ang ilang abuhatan uh, na ngadto sa ilawom sa yuta walay lain nga maka na walay lain nga maka bungkag kundi ang US lang gitiraan sa US da bungkag kay ang US ra mo inaay power kay uh, matud pa ni kuwan ma par pa ni Donald Trump nga gusto kong nila nga susihon ang uh, nuclear site sa Iran pero dili ang taga Iran dili sila musugot nga nung kinhanglan pa man yun kuno nga susihon so nagdoda si Trump nga tinuod ang giingo sa taga Israel nga naghimo sila nga to nuclear bombing o naangato sa ilawang sayuta kunya karon kay gitirahan sa Israel ang Iran kay para mapakgang ang ang tuyo sa Israel ani mga ma, mabulabog nga mabunabog taga Iran. So ilang gitirahan og una nya karon kay uh, dibaw ang Iran. So ang Iran kay grabe man sila og kwan kanang mga missiles. Powerful man sila kayo karon ilas ang gibaw nila ang Israel. Mo ang Israel karon perting uh, dugmo ka dug Israel mga par gani ang mga tao nga to ni bakwit na ni bakwit na ang mga tao nga to ang uban gani mga igsuon na to nga mga Pilipino nga naa nga to ah, nangayo na gani tog tabang makauli din sa tuwa sa Pilipinas kunya ang toyo ni Donald Trump nga mapakgang ang ang gera ang kagubot sa Israel ug sa uh, Iran gibumbahan Uh, sa mga military sa US ang uh, nuclear site sa Iran mga par. Nagtunpan ni Donald Trump uh, nihimog uh, statement si Donald Trump na successful ang ilang pagbomba sa nuclear sites sa Iran o nadugmok yun mga par ang ilang agitawag uh, nila o kanang uh, murag ng apak ba kanang di, di, dito sila naghimo og mga nuclear bombing na bungka gyud matud ba ni Donald Trump uh, successful gyud ang delikado ani mapar ang question ani basin uh, na ay mula nga lain nga nasod ni kay matod ni Donald Trump para kuno uh, maundang ang ilang agera uh, gera yang gipatirahan ang no uh, nuclear site sa Iran para gyud uh, mabungkag so ang pangutana ni eh, kung ang kanang gihimo uh, sa Amerika karon mao ba nay na, uh, nga maputol ang gera sa tali sa Iran o ng Israel or basin mo pa ang maong gera basin kung uh, mulaban niya ang tagalain nga nasod mulaban sa Iran. So, uh, posible nga mudako ang gera base no, sa napailain nga nasod nga mulaban sa Iran. So, nasa mulaban nga uh, laing nasod sa Juan. Uh, Kung uh, sa panang nasod nga mulaban sa US po, mo na yung giingon mga par nga ma, uh, nga mahitabo ang World War 3 Kaya gi mention gina sa una, sa mga nga nato nga pagkahuman sa World War II nga na mahitabo pagyod kuno ang World War III pero posible ni yun, mga parang mahitabo yun eh kay karon gubot na yun kayo nga looy na yun kayo ang mga kaisoon na nato nga mga Pilipino nga to sa Israel o sa Iran kay anang apektado yun kayo sila nga to o gani ng Nangayo na gana itong tabang Nga unta makauli na sila din sa Pilipinas So daghan kayong salamat mapar sa inyong pagsuporta sa akong channel And then para ma-update mo sa itong mga i-upload nga mga video uh, kong subscribe mga par para ma-update mo sa itong mga ipang-upload